Lamang naging controversial nga ang agawan ng time slot at spotlight ni na Francine Diaz at bandang Orange and Lemons sa isang event dahil sa nagkagulo-gulong program. Pero sa kabila nun, thankful pa rin si Francine, lalo na sa mga fanay na sumuporta at nagpadala pa ng gifts sa kanya. Ito nga yung very controversial, di ba?
Ayan.
Occidental Mindoro ba itong naganap?
Oo, may show sila
Oo.
Tama ba?
na nasa isang Orange and Lemons, parang nagtatry na ng guitar kung maayos, kung maganda yung pag-perform nila, testing, ano, ang sound check, kumbaga,
Testing, testing. Oo. Sound check.
Oo.
sound check nasa stage na sila.
Heto friendship, heto talaga, himay-himayin natin yan ha.
Okay.
Correct.
Unang-una, may nakausap ang ating kaibigang si Richard Palikawan na taga-Occidental, ano, hindi
Okay. Mindoro.
Occidental.
Occidental, Misamis ba?
Misamis Oriental?
Misamis ba?
Ano ba?
Oriental?
O, basta ano, kung anong
Oo.
Okay, basta
Teka, ano
lugar yan, no, di ba?
sa probinsya.
natin?
O, sa probinsya. Tapos ganito,
<laughs>
<laughs> Probinsya talaga.
parang ang call time, ano, parang ang oras ng pagsalang na naka-schedule talaga para kay ano di umano, Francine ay 10 o'clock PM.
Francine? Okay. Okay.
Tapos si Orange and Lemon, di ba binanggit naman nila sa video na 11 o'clock sila naka-schedule na magpe-perform.
Orange and Lemons? Okay. Okay.
Pero parang 1 o'clock na,
Hindi pa
Oo.
hindi pa sila nakasalang na dalawa.
sinasalang si Francine. Parehas. Okay.
Parehas.
Okay.
So, doon pa lang, may mali na sa pag-schedule, di ba?
May mali na. Correct.
Parang ganon. Tapos parang may narinig kaya Mari na ano,
Oo.
Oo.
na parang 7
Parang ang aga-aga daw ni Francine doon.
7 o'clock.
o'clock nandun na siya, true.
Kinall time siya ng 8 p.m., 7 pa lang nandun na siya.
Okay.
Okay.
Professional, ha?
Oo. So parang ang nangyari naman doon sa stage na sinabi, tinawag na kasi yung name niya, eh, katulad ng pinag-uusapan natin kanina, kaya umakyat lang siya.
Oo.
So mapapansin niyo po may mga video na parang mangiyak-ngiyak siya, di ba?
Oo.
Oo.
Ah, okay.
Kasi hindi niya marinig yung sound.
Sound.
Nagsa-sound check kasi yung Orange and Lemon dyan eh. Tapos, pina-play niya na. Pero kasi meron siyang sinabi nung babati lang po ako. May ganun siyang salita eh.
Oo. Mm.
Tapos maya-maya ay tumugtog na, kumanta na.
Kumanta na.
So parang ito naglabas din ng Orange and Lemons ng kanilang ano, 'di ba? Yung kanilang saloobin ng statement, 'di ba?
Oo.
Na parang na-disrespect sila.
Oo.
Okay.
Oo, dun sa nabasa ko, ganun din.
Respeto lang daw.
Tapos may nakita pa ako isang video kung saan kumakanta si Francine, tapos bigla silang tumayo.
Mm.
Bigla silang bumaba, parang nag-walk out.
Oo, parang nag-walk out. Okay.
Pero natuloy din naman pala yung performance nila.
Nala.
Oh, pero ganyan friendship eh.
Oo.
So, Occidental Mindoro pala yan.
Oo, Occidental
Oo,
Para makorek.
Mindoro.
Mindoro.
Oh, pero ganito friendship ha.
Oo.
Ikaw, friend Romel, nung araw, di ba?
Ah.
Oo.
Lagi mong kasama si Isabel Granada,
Kasi correct, na mayapang
Sa mga pistahan.
ang ating kaibigan, di ba?
Isabel. Correct.
Oo.
At kilala rin natin si Isabel na ano, oh, na magaling ano, magaling din siyang ano, ay dapat isalang na kami, ay dapat isingit nyo na si Isabel, parang ganyan.
Ah, rakitis. Ano? Oo. Correct, correct.
Nangyayari talaga yan, aminin mo.
Correct.
So anong stand mo dyan sa issue yan?
Kasi ang nangyari dyan, si Isabel Granada po, kabi-kabilang racket nung nabubuhay pa.
Ah.
Lahat ng probinsya, sasalpak dito sa isang state, lilipat sa kabila, from north to south, may ganun pa, di ba?
Mm.
Ito po, ang nangyayari sa amin, yung organizer, halimbawa, ang haba na may nag-stand-up comedians, ang haba na ng performance niya, kinakausap po yung organizer, pwede bang si Isabel isalang na?
Oo.
Pumapayag yung organizer, yung kausap, sinasalang. Siguro ito si Francine, ang stand ko dyan, si Francine siguro yung handler niya o yung manager na kinausap na siguro organizer, pwede ba isalang na si Francine?
Mm.
Kasi di ba ang call time nyo, 8, 7 pa lang, andito na kami.
Kasi ang tagal na.
Sabi nyo, pakakantayin nyo ng alas 10, pwedeng kami na, kasi ang tagal na namin. Pumayag ngayon itong organizer without the knowledge siguro ng Orange and Lemons.
Yung organizer.
Oo.
Kaya nag-react sila.
Oo.
Parang ganyan ang basa mo.
Parang gano'n ang basa ko.
At saka ganito friendship kasi banda yung Orange and Lemon.
Mm.
Okay.
So pinakamahaba na yung isang oras.
Oo, matagal.
Ay,
Oo,
Correct.
pinakamaliit na isang oras, di ba?
matagal.
Correct.
Si Francine, tatlong, halimbawa kung isang kanta lang, parang isang
Yes.
Ah,
kanta lang siya, di ba?
Yes.
So, 10 minutes lang yan hanggang pagbati niya, parang ganon.
minuto. Oo. Correct.
Mm.
Or kung tatlong kanta man yan, mga 15 minutes yan, di ba?
Correct.
Kasi ako nagdadala rin ako ng show.
Mm.
Ah, in fairness
Madalas ng
Correct.
sa'yo.
racket ko dati nung araw, yung magdala ng mga artista sa ano, sa mga
Super.
Probinsya, pistahan.
probinsya, sa mga piyesta, di ba?
Oo.
Di ba kinakausap ka friendship?
Oo, actually ganito yan. Halimbawa, natatandaan ko si Janella Salvador, dapat iisalang na siya ng ganito.
Okay.
Ay, Roldan, si Andrea Brillantes, dapat ganito ang oras ng salang.
Okay. <laughs>
So, dapat i-coordinate mo yun talaga sa organizer na dapat
Correct.
Oo.
ganito po ang salang nila kasi may taping pa kinabukasan.
Ah. Correct.
So, nagkakasundo naman, inuunti-unti kasi nga inaayos talaga, dinadaan sa
Ah.
Oo.
magandang usapan at sa communication. Importante po ang communication sa kanyang event para hindi nag-away-away ang mga artista.
Correct. Correct.
Mm.
Parang ganon.
Correct. Kasi kami, nung isinasalang si Isabel, kinakausap yung nagpe-perform.
Oo.
Minsan tinitigil nga eh.
O, di ba?
Alam nila.
May, ang komedyante friendship, 30 minutes.
Ayan!
O, ang 30 minutes to 1 hour.
Correct!
Alam natin sanay tayo sa mga piyesta eh.
Correct.
Oo.
Sabi ni Mami Guapa, ang tagal niyan, kausapin mo na
O.
<laughs>
Romel. Bakla, kausapin niyo na. Sabi ni Mami Guapa.
Mm.
Totoo yung ang tagal mag-perform ang komedyante.
Oh. Although hindi natin maalis friendship na kasi mawawala ang mga tao, lalo pag madaling araw na pag hinuhuli yung big star, yung may pangalan.
Pagka... Correct.
Pero kung ganyan kinall time nyo dapat ng ano, dapat sinabihan nyo na lang sina Francine na siya po ang huling isasalang.
<laughs>
So dapat 12 o'clock, dapat yun po ang dating niya. Ganon friendship.
Oo, nag-stick sa gano'n yung organizer dapat.
Oo, para 1 o'clock pa lang, para 1 o'clock po maisalang siya.
Correct.
Ganon, di ba?
Alam namin yan ni Roldan kasi na-experience namin yan lahat.
Oh, at sanay po kayo sa pagbibigay ng show.
Sanay kami, di
Oo.